So ngayon, ang fulcrum point natin mga kaibigan ay ang old bamboo tree. Ayan. Ayan. Madalas may load yan sa east. So ibang usapan naman yung mga malalayong deposito. Pero focus muna tayo sa deposito na papuntang norte. Ito yung dig site, ipakita ko sa inyo. Ito. Hindi natin nagamitan ng Japanese wand since yung Japanese wand natin ay hiniraman. Isang linggo sila dun sa Mati, Davao, yung friend natin na nag-remap din. So ngayon, bakit dito ang dig site? Nilagyan ko nang talaga ng staka. Meaning to say, ito yung pinakasentro. Dahil kung kukumpas tayo galing dito sa dig site na to, naka-due south yan, yung kawayan dyan. Ayan. Okay ha. Papunta tayo doon sa kawayan, merong matatamaan or mayroong counter sign, lagi naman to eh, na bato. Dalawang bato yan actually. Ayan. Ito ay travel stone. Ibig sabihin yan travel stone. Dahil kung dito tayo sa likod, ayan, mag-isometric decoding tayo. Dito tayo sa top ng bato. Ayan. Tutunuban natin ha, para masabtan gyud no, sa Binisaya pa. Diha ta mo tan-aw sa dig site, maigo. So nganong dig site na siya? Tungod kay ang atong pinaka gikuhaan og reference ang old kawayan. And then may itchy. Ayan o. Gahi siya nga bato ha, pero may itchy siya. Naka half buried to. Tapos may coordinate marker siya diri. May coordinate marker siya dito. Ayan, parang catch basin lang. Kapag lalagyan mo ng tubig, mean to say, water element. Saan? Sa code 1. Mean to say, na andun sa norte. Baliktad lang nga lang ano, dahil sa norte, walang tubig na makikita. Kundi sa south side lang tatamaan itong bato na may elemental marker na tubig ang ibig sabihin. Kasi kung didiretso tayo sa kawayan na yan, sa south side kasi yan, sa ibaba niyan, creek yan, maliit. Ay no, creek oh. Galing sa ibabaw. Ayan. So ngayon, titignan natin ha.
Tignan natin. May itchy. Isa, dalawa, tapos dig site na. Ngayon, doon, babalik tayo sa dig site. Actually, mayroon pang confirmation yan. May dot yan. Ayan, dot. Confirmation na mayroong deposito. So, bakit dito nga? Okay. So, kukuha tayo ng 45 degrees. Ayan, kukuha tayo ng 45 degrees. Tignan natin sa compass orientation. Ayan. Meaning to say, code 8 yan. May matatamaan dyan dati na old Nara. Old Nara tree. Actually, sa likod pa nga ng kawayan na yan ay meron ding old Nara pero hindi na siya existing pa. Meaning to say, putol na. So dyan, matagal nang pinutol. Hindi na rin natin makikita. Pero sabi ng nagmay-ari, meron diyang lumang tinatawag na Nara. Oo. Okay. So ngayon, balik tayo sa dig site. Bakit may load nga ito? Pero yung pinaka-reference natin na yung benchmarker natin, yan talaga oh. Ayan, buhay na buhay pa. Buhay na buhay siya actually. Ayan, hindi siya nawawala. Talagang lumang-luma na daw yan talaga. Yan ay according ng nagmay-ari dito. Hindi na lang natin i-video ha, kasi confidential na. Liban na lang sa ibang mga mabuntahan natin na magpapabideo sila, walang ano dyan sa kanila. So kukuha tayo ng galing sa dig site, 2 to 5 degrees kukuha tayo. Okay. Medyo magnetic field, medyo magnetic yung area dito. Okay. Ayan. So ayan. Sa 2 to 5 degrees. Ayan, sa 2 to 5 degrees, konti nga lang talaga yung discrepancies niya. Magnetic kasi yung area. Sa 2 to 5 degrees, tatamaan yung sa harapan na mayroong bato. Naka half buried lang siya. Hindi yan basta-bastang matanggal. Malaki yan sa ilalim. Kahit na itestig pa natin yan. Medyo maliitan lang. Pero considered pa rin na ito ay nag-indicate na meron talagang load sa harapan niya. Maituring na rin yan na HTM or hidden trail marker na, no? Kasi medyo maliitan na lang. Ayan, ano makikita natin? So naka-incline yung batong ito. Ito yung titignan ninyo kapag mag-decode kayo. Ayan, naka-incline. So merong catch basin dito o hole. Ayan, perfect na bilog talaga. Ayan, oh. Magandang pagkagawa. Oo. Okay. So ngayon, ibig sabihin nito dahil nasa wall siya, Hindi naman siya sa top. Ibang usapan naman kung nandito siya sa top. Pero nandito siya sa wall. Ibig sabihin, ang dig site is in front sa kanya. Kung susukatin natin, malalim yan. So, i-convert natin pwede sa yung panukat. So, try natin ha. So, galing dito, naka 2 to 5 degrees ito, 45 degrees yung load dyan. Nadidiretso dun sa lumang nara dun. So, ngayon, sukatin natin. Saan ba yung panukat? Panukat. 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 Wala. Panukat. Sige. Panukat. Sige, sukatin natin ha. So, galing dyan. Hawakan mo dyan. Hawakan mo. Ayan. Dyan lang. So, papuntang dig site. Ayan. Sige pa, sige pa. Huwag mong bitawan. Gunit eh. Ayan. 10 feet. Ayan, 10 feet. So, ayaw, ayaw, ayaw buhi eh, kay mulagpot ni siya. So, yun na ang mag-remap mga ka-TH. So, ngayon, may tamang sukat siya. Meaning to say, engineering method. So, ito ang ibig sabihin niyan. Nakakode to itong bato. Nakakode to. Galing dito. Kinunan pa rin natin ng bearing alignment. Nakakode to siya, meaning i-add natin ang code number sa code 8. So, 8 plus 2 equals 10. So, plus 5 equals 15. So, hindi na tayo lumagpas sa 15 kasi hindi naman siya tutugma kung kukuha pa tayo ng 15. So, 10 method lang. Hindi 15 <laughs> dimension muna ang ating gamitin ha. So, anyway, 15 dimension pa rin ito kasi 83 grams ang ginagamit natin. So, kapag tatadlas dyan, yan nga ang matatamaan natin. Dalawang bato. Travel stone yan. Pero kapag dyan ka, ito ay parang passageway na rin kasi pupunta dun sa west side, may bunker dun. Actually, tinatrabaho na yan. Maraming mga sign na kukuha. Pero, pending muna dahil sa yung pang-finance. Diyan talaga tayo magkatalo-talo dahil sa pag-finance na naman, lalong-lalo na mababangga natin yung mga hard cement sa ilalim. Pero hopefully na ito ay medyo mababaw lang na load. I think shallow deposit lang to. Kasi sa pagre-remap natin ay malalaman naman din natin. So ngayon, yung ginagamit natin ha, kompleto na. Kasi meron tayong crossline intersection. Meaning to say, yung Cross line intersection, may four given direction siyempre na north, south, east, west. Again, ang cross line intersection, yan ay control ng green degrees o green line. Mean to say, yan ay may direction na north, south, east, and west. At kompleto na, no, kasi may cross line na tayo for green degrees intersection, meron na din tayong four centering line. Ang centering line, kasi sabi ko nga, naka code to yan, which is naka southwest, due southwest. So i-practice talaga ang paggamit, no. Tapos dito naman sa load, naka 45 degrees, natatadlas dun sa saan? Dun sa Nara. So dito sila mag-intersect. Kompleto na tayo. So ang cross line, dagdag ko lang, yan ay ang cardinal pattern. Tapos dito naman ay naka-ordinal pattern. So kompleto na tayo. Nilock natin siya sa from 0 kasi north-south alignment, nag-end siya ng 0 number. Pwedeng nag-start sa 0. Yung code 1, mean to say norte. So 0 degree or 360 degree. Nag-end siya ng 0 pa rin. So ngayon, i-lock natin siya sa degrees intersection na nag-end sa 5. So naka-code to yan, meaning to say 2 to 5 degrees. So di ba nag-end siya sa 5? Nilock natin siya sa, nilock ba? Kumbaga ganyan, pak. 45 dito. Nilock natin sa galing sa south side na 180 degrees, nag-end pa rin sa 0, papuntang 360 degrees. 0 point. So nilock natin. So dito nakuha natin yung pinaka-exact na digging spot. Ito na yung pinaka-sentro. Okay. So maraming nagre-remap sa ngayon na tumatama dahil marami na silang kaalaman na nadagdag. Hopefully na sana ay maintindihan ng ating mga ka-TH. Wala nang scanner na ginagamit natin dito. Yung Japanese one natin sana na pang-checking, hindi natin nadala dahil sa hiniraman nga. Pero sabi ko naman sa inyo, sa mga vlog ko, meron na tayong mga evidences, no? Meron na tayong mga napuntahang lugar na kung saan ay marami ng patunay. May semento pa nga eh. So sa mga baguhan pa lang sa YouTube channel natin, pwede kayo manood sa mga vlog natin, mga previous vlog. So yan, ito basic lang. Hindi lang talaga ako mahilig magpapakita na mukha dahil bawal po yan para sa confidential na. Hindi lang talaga ako nagpapakita na mukha.
Nakahap lang. At hindi rin natin binibidyo yung mga mukha ng ka-TH natin na nagpapadecode pagka hindi nila gusto. Pero kung gusto naman, pwede rin. Hindi lang talaga ako nagpapakita ng mukha. Pasensya na. Pero hindi ibig sabihin na yung pagdedecode natin ay walang kwenta. Itinuturo ko na nga sa inyo eh. Oo. Tinuturo ko na sa inyo yung dapat na or karapat dapat na ating gawin sa actual site. So kapag gagamit tayo ng mga locators dyan, no, gagamit tayo ng mga kung ano-ano dyan, madidikoy tayo. Bakit? Sa actual site tulad dito, maraming mga copper concentrate dyan sa paligid. Maaaring nilagyan na ng mga Hapon o may mga minerals lang talaga na natural. Pwede rin na matatamaan natin yung mga big load. Kung matatamaan natin, pwede rin. Mas maganda kung mag-remapping muna. Para paikliin mo ba, kumbaga sa mapa pa yan, imbis na malaki ang Pilipinas, pinaikli mo sa pamamagitan ng pagdodrawing. Nag-sketching ka, nag-layout ka, nag-remap ka. Ito yung ibig sabihin. So, maraming maraming salamat. So, ayan o, hole indication yan. Nakatingin siya dito. Okay, kahit na hukayin pa rin ito, backfield na yan panigurado. Malaki kasi ang hukay ng mga Hapon. Malaki yan ito, parang naburot na ngayon. Bago ko makalimutan, no, hindi ko na lang gamitan ng compass kasi nandiyan yung compass. Sa east side, straight talaga dito sa dig site na to, dyan sa ibaba, may dapanas dyan. Nakuha na na yan ng sucker load or tinatawag na pinansak lang sa bato. Battery yun na malaki, yung sa truck na battery, ang nilagyan ng mga items or mga commodities. So, dito sa west side, ito yung load niya. Magiging west side na siya. Code 7 or 270 west. At code 3 yan sa 90 degrees. So, ito yung fulcrum point natin. So, maraming maraming salamat ha. Kasi marami pa kaming gagawin. Okay. Ayan. Yung dig spot. Ayan.